Wow.
Hi guys! Meron lang ho ako konti patalastas. Ano ho? Inaanyayahan ko kayong lahat na makiisa sa ating gaganaping Ukay Ganda ng Pasko dito sa Balele Gymnasium sa December 2 and 3, Saturday and Sundays ho yun.
Amazing!
From 9 a.m. to 6 p.m., yung mga mahihilig ho sa ukay, nandoon ho, baka ho naroroon ang mga gusto nyo mabili, di ba? Sa murang alaga ho yon. Yun ho ay fundraising project ng ating sangguniang barangay ng Balele. Kaya inaanyayahan ko kayong lahat na makiisa at mag-donate ng inyong maisi-share. See you there!